Ang sakit sa lalamunan ng lamig guys. Tapos mamamalengke ka gabi na. Nanginginig yung katawan mo kahit balot na balot yung katawan ng damit tsaka jacket. Sobrang busy din ng buhay. Ngayon lang kapag pamalengke kahit gabi na. Diba guys, ang dilim-dilim. <laughs> Ang dilim dito sa mga dinadaan namin kasi nga po guys, probinsya na tong part namin. Wala yung pamalengkean sa amin.
Ayan na po guys, inuna ko muna po guys ang prutas po dahil mahalaga po yan palagi sa aming katawan. At yan po, umikot po uli ako at ang hindi nawawala sa akin sa kusina ay ang bawang. Pangmalakasang bawang po talaga yan. At tumingin na nga po uli ako at yan po, mga pusit na mga maliliit lang po siya. Madalian nga lang po ang aking pamamalengke guys dahil gabing-gabi na nga po kaming nakapunta dito sa supermarket at sinabayan ko na din po ng isda at iba pa. Yan nga po guys. At ang pangmalakasang itlog ang hindi din nawawala sa akin palagi sa pamimili. Yan na nga po guys, tapos na akong mamalengke at yan, nasa counter na po kami. At pag-uwi ko po guys ay nagluto na agad po ako ng Japanese uding. Ayan po, halos ang laki ng pinaglutuan ko. Pang isang lingguhan yata ito. Nagtaka din po ako kasi kung bakit ganito po talaga kadaming naluto ko. Dahil sa sobrang lamig po guys, kailangan po talaga yung mainit na may sinabawan po talaga. Japanese uding po ang tawag dito guys. Yan na nga po, pag umaga po ay nag-snow na naman po dito sa part namin. At sinabayan ko na din po ng pagkakape dahil morning po ito. At yan nga po ang paligid dito sa amin. Halos hindi na po makita yung mga bundok po doon sa unahan namin dahil po sa snow po at sinabayan din po ng hamog.
Yung ano, oh, alapaap guys. Hindi masyadong kita na yung bundok. Hindi sobrang alapaap.
Timing nga po na tumawag po ako sa Pinas ay kumakain ng almusal po ang aking mahal na nanay. At pagkatapos niya pong kumain ay naglinis siya sa kusina. Sinabayan ko nga din po ang kanyang pagkabisi-busy sa kusina dahil dito din po, busy din po ako sa Japan na magluto ng talong. At iniihaw ko po ito dito na lang sa aming stove para po madali po ang pagluto. Dahil namimiss ko po kasi palagi ang pagkain nating pang Pinas. Yan, madalian lang po ito. At ayan na guys, luto na po siya. Kunting ikot-ikot na lang. Maluluto na po yung inihaw na talong. At syempre, kumuha na din po ako ng pangsahog at ang pangmalakasang itlog. Ayan na guys, naihaw ko na. Tuwan-tuwa na po ako. At syempre, busy na po din po ako sa kusina. Binalatan ko na nga po yung inihaw kong talong. Hinaluan ko na po ng itlog. Ayan po. Madali ang luto lang din po yan dahil magtatanghali na po.
Ayan na guys, ang ating luto for today.
Kain po tayo guys. At ito ang aming ganap po sa maghapon po ngayon guys. And thank you for watching. Hanggang sa muli.